Ibinahagi ni Vice President Sara Duterte sa isang interview sa The Hague, Netherlands, kung paano masisiguro na ang budget ng bansa ay magagamit ng tama at para sa kapakinabangan ng mga Pilipino base sa kanyang pananaw. Ayon kay VP Duterte, mahalagang kontrolado at dapat may buong kaalaman ng Pangulo sa budget, kung saan kailangang masunod ang development plan ng bansa na pinag-usapan sa iba't ibang antas ng gobyerno o mula sa mga lokal na sangay hanggang sa cabinet level.
Unang-una dyan, dapat kontrolado ng president yung budget. Dapat kung ano yung lumalabas sa budgeting system from the Regional Development Councils, paakyat sa National Development Council, paakyat sa cabinet level, at kung ano yung napag-usapan based on development plans, yun ang nasusunod. Dapat alam talaga ng Pangulo kung ano yung laman ng budget.
Bukod dito, binigyang diin din ni Vice President Duterte na hindi dapat pumayag ang Pangulo na pakialaman ng mga mambabatas o legislators ang national budget. Kaugnay naman ang pagtugon sa problema ng bansa sa baha, iminungkahi ng pangalawang Pangulo na dapat tanungin ang mga Pilipinong nasa ibang bansa, maging ang Overseas Filipino Workers o OFWs. Paliwanag ng Bise Presidente, ang mga ito ang best consultant dahil sila ang nakakakita ng mga pinakamahuhusay na practice sa iba't ibang bansa.
Alam nila ang best practices. So anong dapat ginagawa natin? Tinatanong natin sila. Ano ba yung nakita ninyo? Ano ba yung pangarap natin para sa ating bayan? Ano ba yung doable doon sa ating bayan na best practices galing sa, sabihin na natin sa Kuwait, sabihin na natin sa Australia, sabihin na natin sa Netherlands.
Samantala, nagbigay rin ng komento ang pangalawang Pangulo sa nangyaring biglaang pagkakatanggal sa pwesto ni dating Philippine National Police Chief, Police General Nicolas Torre III.
Hindi ko kasi masabi kung karma ba yun o hindi eh. Kasi Diyos lang naman kasi talaga ang makakapagsabi, no, kung ano yung karapat-dapat para sa isang tao. So, siguro part lang yun ng journey niya sa buhay niya. Sometimes nandoon ka sa taas and then 85 days later, nandoon ka sa baba. Ganun.
O DILG sa Sinabi nito na totoong nakatanggap si Secretary Remulla ng unsolicited proposal na bumili ng 80,000 na baril para sa PNP.
Jet Meresin.
Hiniling rin ng DILG chief sa PNP Na pag-aralan kung talagang kailangan ito. Ngunit sa anibersaryo ng PNP noong August 12, sinabi na umano ni General Torre na sa tingin niya ay hindi naman kailangan bilhin ang mga nasabing armas na tinanggap at inayuna naman ni Secretary Remulla.
4 na araw nga matapos na umupo sa pwesto bilang bagong acting PNP chief, agad na nagsagawa ng unang command conference itong si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. dito sa Campo Crame. Alas 9 ng umaga sinimula ng command conference na dinaluhan ng mga regional directors at iba pang matataas na opisyal ng PNP. Kabilang dyan ang hepe ng mga National Operational Support Unit at National Administrative Support Unit ng Pambansang Pulisya. Ella, inaasahan na dito ibababa ni Nartatez ang kanyang direktiba sa mga opisyal ng PNP at kung ano ang direksyon na nais niyang tahakin sa kanyang liderato. Kasama rito ang
Disorderly conduct o hindi maayos na ugali. Ito ang inihaing reklamo sa Senate Committee on Ethics laban kay Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros. Personal itong inihain sa Senado ng mga abogadong sina dating Congressman Jacinto Jing Paras, Manuel Luna at Ferdinand Topacio na ngayon Deputy Spokesman ng PDP Laban. Paliwanag ni Attorney Paras, hindi issue dito kung maniniwala sila o hindi, kundi dapat anya itong imbestigahan ng Senado.
So, siguro kayong mga media na narinig nyo na yung statement noong si alias Rene. No? Itong si alias Rene, nagsabi siya na binayaran daw siya ng 1 million ni Senator Risa Hontiveros through her underlings to testify. Prior to that, nag-testify siya kasi she was asked to testify with some consideration.
Ayon naman kay Attorney Topacio, hindi na ito bago kay Senador Hontiveros dahil lagi siyang nakakatakas sa matagal ng panahon.
Nag-umpisa pa, partner, di ba yung kay Kian, na kinuha niya yung mga witnesses, nagpatulong sa amin yung magulang para kunin yung mga minor na kinuha ni Senator Hontiveros.
Yes.
Pangalawa ay sa Pharmally. Nag-testify, may affidavit yung mga witnesses sa Pharmally na binayaran daw sila para mag-testify falsely against Pharmally executives. Pangatlo,
21 civil society organizations o CSOs ang dumalo sa kauna-unahang People's Budget Review ng House Committee on Appropriations araw ng Huwebes, August 28. Layo nitong mapaigting ang pakikibahagi ng publiko sa budget process sa pamamagitan ng pagrepaso sa panukalang pambansang pondo sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 6.793 trillion pesos.
Inisyatibong
Sinusuportahan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang lifestyle check sa mga opisyal ng pamahalaan. Ayon sa alkalde, dapat itong maisagawa ng masinsinan upang matiyak ang kredibilidad at transparensiya ng mga nasa posisyon.
Yan, but you have to be very patient din kasi kailangan talaga maraming i-consider dyan eh for you to be able to really come up with a credible lifestyle check. Pero maganda yan. Tama yung nabanggit na yan. Dapat ipatupad talaga kaagad.
Binigyang diin ni Magalong na kailangan ang malawakang intelligence gathering upang makabuo ng konkretong batayan sa mga investigasyon.
Kailangan din na magkaroon din tayo ng intelligence. Gather intelligence para malaman natin, para to substantiate yung ganong hinala. Malaki yon. Pwede. Pwede. Kasi marami akong nakuhang mga dokumento eh, at pictures ng mga flood control project niya sa La Union eh. Nakita ko yun eh. At ito'y naipako na namin, naisubmit na namin doon sa portal ni Pangulo.
Aniya, mahalagang gamiting gabay ang mga ebidensya sa pagtukoy ng mga irregularidad at pagbuo ng mga rekomendasyon para sa mas mahigpit na pamamahala ng mga proyekto. Nauna na rin umanong nagsumite ang kanyang grupo ng mga larawan at dokumento kabilang ang drone shots ng mga proyekto sa La Union sa Malacanang.
Pamahalaan. Sa September 2 na ang unang pagdinig ng Infracom, subalit unang tatalakayin ang issue sa mga proyektong ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Gayunman, nilinaw
sa probinsya ng Bulacan. Posibleng sa mga susunod pang pagdinig, iimbitahan ang Baguio City Mayor, subalit binigyan diin ng mga kongresista na dapat manumpa ito sa gagawin niyang salaysay at makapaglatag ng mga ebidensya sa kanyang mga alegasyon. Lalo na't iginigiit ng Baguio Chief Executive na may mga kongresista umanong sangkot sa katiwalian sa mga proyektong ito.
But again, the requirement for him to do this is first to do it under oath and particularly disclose the 67 lawmakers that he's saying that are contractors, and secondly, the list of lawmakers that he has na tumatanggap po ng 30 to 40% kickbacks, no? But if he will do this under oath, he will be afforded all the respect and dignity po sa pagpunta po sa isa pong komite po ng Kongreso.
May sagot si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte sa hamon sa kanya ng kapwa-kongresistang si Manila 6th District Representative Benny Abante, chairperson ng House Committee on Human Rights.
Nakausap.
Ito ay matapos na magpasaring ang Manila Congressman sa pondong tinanggap ng distrito nito nang nasa ilalim pa ng Duterte administration. Sa gitna ito ng ulat na mahigit 200 lugar sa Davao City ang nakaranas ng mga pagbaha dahil sa epekto ng pag-iral ng weather systems kamakailan.
Eh,